Good morning, everyone! Lagi po tayo magpapasalamat sa lahat ng mga blessings natin. Alam niyo po ba, noong 3 days akong hindi makautot o makadumi after ng major operation. Bawal uminom ng tubig, kahit konting-konting tubig. Yan, nakakainggit yung mga bagong opera lang, umutot na. Dumumi na kasi okay lang silang mapainom ng tubig or kahit pagkain. Eh ako, since 3 days hindi dumudumi or umutot. Alam niyo ba kung paano ako nakasurvive? Although may swero naman or dextrose, pero iba pa rin yung tubig kasi nanunuyo na ang labi mo, lalamunan mo. Paano ako nakasurvive? Eh di yung ano po, bubble gum or chewing gum na habang ngumunguya, nagkakalaway, yun lang ang nilulunok ko para makasurvive. And 3 days naman, after 3 days naman, nakautot na or nakadumi na. So, talagang praise the Lord kasi makakainom na ako ng tubig kasi pagkalabas ko pa lang ng recovery room, tuyo ng lalamunan, eh talagang tubig na ang gusto ko. Pero hindi talaga pwede. Kasi nga major operation, tinahi ang bituka, nilabas ang matris, inalis din ang lahat ng mga bukol, infection, at ovaryo. Ay di, praise the Lord, talagang nairaos po ang major operation. Talagang pag makainom ng tubig, sarap. Kainom ng tubig. At lalo na nung pinayagan akong kumain kahit soft diet. Talagang praise the Lord, nakakain na ulit. So na. Tuloy-tuloy na po ang ating recovery para makabalik na. Kapag tuturo ulit. So ngayon po, pahinga, pero gumagalaw-galaw ng konti. Magaang trabaho lang naman. Para at least magaan naman ang ano ng katawan. So, salamat po sa mga prayers, mga mahal sa buhay, mga followers ng followers. Love you all po. Praise the Lord. Talagang nakapagpahiram ulit siya ng bagong buhay. Siguro may mission pa rin po tayo na dapat gawin kasi kung wala na po tayong mission, eh di hindi na tayo buhay ngayon. Thank you, Lord. Lagi tayo magpapasalamat. Thanks for watching. Follow for more. Kasi palambing na rin po ng subscribe. Love you all po.